Napaka-importante din ito ha, mga kametal. Halimbawa, pumasok ka sa pagkagan- pagkakama. Oy, malaki ang kita ko sa isang kama, pipresyuhon ko ng gayon, malihaw mga kametal. Huwag mong titingnan yung kumita ka sa isang beses ng sa isang kama ng malaki, nakadsala. Kailangan ang titingnan ho ninyo, layuan nyo na. Kailangan ang titingnan ninyo ho ay yung kikitain nyo pa sa dadaang araw dahil mababa kayo magpresyo, makakakuha kayo ng customer na marami. Hindi yung titingnan nyo, ay ayos, naka, kumita ko ng malaki sa isang, sa isang beses lang. Di ka, di ka tama ka metal.
Tama.
Huwag ho yun ang ating titingnan mga kametal ha. Ang titingnan ho natin, lawakan nyo na yung panglalakad pang mga buwan na taon na makakakuha kayo ng mga customer. Hindi yung kikita kayo sa isang beses na malaki, wala mang kasunod. Mahirap yun mga kametal. Ayan mga kametal, ipakikita lang ho natin yung sample ng ating mga loop bed. Ano mga kametal, ay quality ho yung ating hagdan yan. Ayan ho, ay kung titingnan nyo ay parang kalansay pa, ano. Yan ho ang itsura pagka walang mga cladding. Nakikita nyo man ho ang step mga kametal. Quality yan, may railing ho yan din eh. Yan, quality ho yan yung ating loop bed, forty-eight by seventy-five. Yun, quality ho yan. Ay, isa nga pala, maalala ko mga kametal, sa ating mga customer at sa ating kapwa, yung ginagaya si Kametal, ang dahil ang dami yung nagko-comment sa akin na P M na kung paano daw pagdiskarte sa presyo. Ay ganito ho yun mga kametal, ano ha? Ay naman ho, wala akong problema, i-share ko ho sa inyo. Dahil yan naman ho ay kumbaga eh, isang, kum-, kumbaga ay parang may itulong ko na rin ho sa inyo, sa mga gusto mag-umpisa o nag-uumpisa na. Dahil tinatanong ho nila, Kametal, paano ka pagpresyo? Ano? Yun ho ang palaging tinatanong pagpipresyo. Alam niyo ho mga kametal, sa pagpipresyo, isang idea ko lang ho sa inyo. Siyempre, yun naman hong pagpipresyo. Sa, yung dati ho ako, nung ako, ako lang ang nagagawa ay, halimbawa, inyong materialis five thousand, sa seventy percent to fifty percent ang labor, yun ho ay napatak ng three thousand to two five. Di ka, fifty percent ng labor, ng materialis to two five, ano, di ka. So makatuwid, ang singil nyo sa kama, seven five or eight thousand. Ano, depende na lang ho sa diskarte ninyo, mga kametal. to nine thousand. Depende, depende ho sa diskarte nyo. Basta may ibigay ko hong ang idea sa inyo, siyempre, ikaw ay bago, siyempre, huwag naman, hindi ka man pwedeng sumabay dun sa, ay, kay kametal gayon ng presyo, ay, gano'n yung kay Kuan. Ah, di ka, hindi nyo, kumbaga, hindi nyo pwedeng sabayan. Pag sumabay kayo, di siyempre, wala kayong makukuha customer, siyempre, medyo mataas na ang presyo nyo. Di ka, may mga binabayaran na yung mga tao, hindi makagaya ng parang sarili lang. Sarili lang nyo lang babayaran, di ka ha.
At saka mga kametal, ito ang napaka-importante. Huwag nyo hong iisipin nyo, kumbaga eh, napaka-importante din ito ha mga kametal. Halimbawa, pumasok ka sa pagkakama. Oy, malaki ang kita ko sa isang kama, pipresyuhon ko ng gayon, malihaw mga kametal. Huwag mong titingnan yung kumita ka sa isang beses ng sa isang kama ng malaki, nakagsala. Kailangan ang titingnan ho ninyo, layuan nyo na. Kailangan ang titingnan ninyo ho ay yung kikitain nyo pa sa dadaang araw dahil mababa kayo magpresyo, makakakuha kayo ng customer na marami. Hindi yung titingnan nyo, ay ayos, naka, kumita ko ng malaki sa isang, sa isang beses lang. Di ka, di ka tama ka metal.
Tama.
Huwag ho yun ang ating titingnan mga kametal ha. Ang titingnan ho natin, lawakan nyo na yung panglalakad pang mga buwan na taon na makakakuha kayo ng mga customer. Hindi yung kikita kayo sa isang beses na malaki, wala mang kasunod. Mahirap yun mga kametal. Basta ang tingnan ho ninyo yung kikitain nyo pa sa pagtagal ng panahon dahil nakakuha kayo ng maraming customer dahil maganda inyong pagpresyo, quality ang inyong mga gawa. Yung gayon ho mga kametal. Basta yun ho ang mga ibibigay ko sa inyong tips. Ano? Baka may shoutout ating mga kametal. Shoutout mga kametal. May shoutout kayo?
Wala, wala po kami na.
Wala, wala.
Wala.
Wala. Ay, pakikita lang ho natin yung Lopbeda. Kametal, baka kami shoutout.
Family and friends.
Yon, family and friends. Ko, eh, kung na rin, di kaya ang pagkawalang uniform, eh, may kaltas na sandaan.
Kaltas. Nako ah. Di baka naman ba di uniform na ako bukas?
Basa, ah, uh, hindi, ilagay uniform ang inisyo.
Ulan. Sampu.
Sampu yata yun yung piraso.
Sikip naman.
Sikip ka, nako, yun lang. Hindi, huwag magkakain para hindi magsikip. <laughs> Ah, ito si Boss Ryan. Boss Ryan! Ay, naka-uniform si Boss Ryan. Walang kaltas to. Ah, loop bed din ho yan mga kamita. Loop bed din, pero straight ho yung hagdan niya. Yan. Finally, loop bed ho ang order sa atin ngayon. At mga kama, doon sa may order ho sa ating kama, ay pantay-antayin nyo. Yan, yun naman ho yung sunod-sunod ang dadalhin sa inyo mga kametal. Sunod-sunod daw yan. Yan. Ating aparador, picture table. Paano mga kametal, ay hanggang din na lang ho. At naway doon sa ibinigay ko nga ho sa inyo, ay makatulong yun sa inyo. Ano, yun naman ang pagbibigay ko sa inyo ng diskarte sa pagpipresyo, eh parehas yan, ayos yan. Ganyan ho ako nagmula.
Sa lugar ba, di baka ibang presyo ng ano?
Yan, nga pala sa lugar. Halimbawa, ang inyong presyo ko sa, halimbawa, presyo ng tubular din sa amin ay gano'n, ba, two fifty o three hundred. Sa inyo ay mas mataas o mas mura. Doon ho nagkakatalo yun. Okay, nagkakatalo ang pagpipresyo. Kaya hindi nyo ho pwedeng, kumbaga, hindi pwedeng iparehas. Halimbawa, ang cladding sa inyo ay one three, one two, dito ay bawa ay one thousand o one one. Nagkakatalo ho yun doon. Di ka ho? Kaya hindi ho pwedeng pagbasihan yung presyo ng isa.
<coughs> Basta sa diskarte na naman ho ninyo yung pagpipresyo. Pero nung ako mga kametal, nung una, ay kumbaga halos sambot puhunan lang. Kumbaga sambot lang ako sa labor. Ayos lang ho yun dun sa gayon. Basta nag-uumpisa lang, ay pero pagka mag-umpisa ka ng mahal agad, ay hindi ka makakakuha ng maraming customer noon dahil mahal agad ay. Kumbaga, kum, kumbaga mga kametal, wala ka pang wala ka pang maipakitang nagawa mo tapos kamahal agad, di ka.
Yain ang mura.
Kaya ilang mura, basta ako, hindi naman sasabihin lugi, kikita pa rin doon.
Marami.
Oh. Kaya di ka mga kametal, huwag kong iisipin natin, palagay ko sa yung sa inyo sinasabi, huwag iisipin natin yung kikitain mula sa isang beses. Eh, paano kung wala kasunod, di wala nga. Malaki nga kita mo sa isang beses, eh sunod, wala. Di ka, di ka mga kametal, tama ga ho yun.
Tama, tama, tama.
Ah, sige ha, mga kametal, maraming salamat po.